Nilikha tayo upang gumawa ng mabubuti, ikadalawamput isa ng Setyembre. Sapagkat tayo'y kanyang pinakamahusay na gawa, na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa, na inihanda ng Diyos nang una pa upang siya nating lakaran, Efeso Kapitulo dos versikulo ten. May mga posibilidad sa gawain na dapat ninyong gawin para kay Jesus na hindi pa ninyo pinangarap. Ang isang Kristiyano ay isang tulad ni Kristo na lalaki, isang tulad ni Kristo na babae na aktibo sa paglilingkod sa Diyos, na naroroon sa pagpupulong ng lipunan, na nakapanghihikayat sa iba ang kanyang presensya. Hindi binubuo sa mga gawa ang relihiyon, ngunit gumagawa ang relihiyon; hindi ito natutulog. Ang dalisay na relihiyon ni Jesus ay ang bukal kung saan dumadaloy ang mga daloy ng kawanggawa, pag-ibig, pagsasakripisyo sa sarili. Sa pag-ibig ni Kristo sa puso, ibubunyi ng mga labi ang kanyang papuri at palalakihin ang kanyang pangalan, magkakaroon ng presyon sa kaluluwang puno ng pag-ibig ni Kristo. Dapat ipakita ng mga anak ng Diyos na sila ay mula sa langit. Ang dakilang mga tao sa paningin ng Diyos ang nasa gitna ng karamihan ng tao, ng pag-aalaga at pinansyal na presyon, pinapanatili ang kanyang kaluluwa na hindi narumihan, hindi nabahiran, nang walang isang dungis ng makamundong karumihan. Lubos na umaasa sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pananampalataya, tatayo ng matatag ang kaluluwa sa kalayaan ng moral, subalit may perpektong kabaitan, pag-ibig, at kabutihan. Natutugunan at nalalabanan ang mga tukso ng lipunan, na pananatili ang pakikipag-isa sa Diyos, at ang pakikipag-ugnayan sa pagitan ng inyong kaluluwa at ng Diyos ay nagbibigay daan sa inyo upang maipadala sa iba sa pamamagitan ng inyong pakikipag-ugnayan sa lipunan ang pinakapiling mga pagpapalang ibinigay ng langit. Makikita ang wasto at walang kinikilingang hustisya sa lahat ng kanyang pakikitungo, ngunit hindi nagtatapos dito ang kanyang tungkulin. Nangangailangan ng higit pa ang Diyos, hinihiling niya sa inyo na magmahal tulad ng pag-ibig ni Kristo sa mga kaluluwa. Hinihiling niya sa inyo ang habag para sa nagdurusa, nagkakamali, at sa mga sumailalim sa mga tukso ni Satanas. Hinihiling niya sa inyo ang kabaitan, kagandahang loob kahit nasa kapes palad, isang mapagbigay na pagsasaalang-alang ng mga damdamin ng iba. Dapat ninyong utusan ang inyong pakikipag-ugnayan at pakikitungo sa mundo bilang pagsiguro para sa inyong sarili ng isang kalmado, banal na kapayapaan, habang nag-iiwan kayo ng tala sa likod ng isang banal na halimbawa.